Mga pangunahing balita sa Mindoro, Marinduque, Romblon, Palawan. Mimaropa News on the Go. Mga pangunahing balita sa Mindoro, Marinduque, Romblon, Palawan. Mimaropa News on the Go.
Magandang hapon sa inyo lahat. Ito ang Mimaropa News on the Go, ang lingguhang balitaan hinggil sa mga kaganapan at magandang balita sa limang lalawigan ng Mimaropa. Ito po si Joshua Sugay para sa edisyon ng araw ng Biyernes, ika-19 ng Abril sa taong 2024. Sa ulo ng ating mga balita, PHO at PDOHO muling ipinaalala ang kahalagahan ng bakuna lalo na sa pertussis. Mahigit 1,000 magsasaka na apektado ng El Niño sa Oriental Mindoro, dumaan sa oryentasyon ng DOLE Tupad Program. LTO nagsagawa ng Road Safety Advocacy Program sa Boac. 59 na kababaihan sa Romblon sumalang sa libreng ligation operation. Department of Tourism binuksan na ang tourist rest area sa Roxas. Palawan Philippine Experience inilunsad sa Tabon Cave. Rehiyon ng Mimaropa, wagi sa Tourism Champions Challenge. Dumako na tayo sa mga balita mula sa limang lalawigan sa rehiyon. PHO at PDOHO muling pinaalala ang kahalagahan ng bakuna lalo na sa pertussis. Ang balitang yan mula kay Voltaire Dequina.
Muling pinaalalahanan ng Provincial Health Office at Provincial Department of Health ang mga magulang na pabakunahan ng tama ang kanilang mga anak upang matiyak ang kaligtasan sa mga sakit, lalo na ang laganap ngayon na pertussis. Sa ginanap na kapihan sa PIA kamakailan, tinalakay nina Dr. Romel Blando ng Occidental Mindoro Provincial Hospital at Lailani Sheila Abeleda ng PHO ang kasalukuyang lagay ng probinsya sa kaso ng pertussis na tinatawag ding ubong dalahit o whooping cough. Nakamamatay ang nabanggit na respiratory disease na ayon kay Dr. Blando ay impeksyon na dulot ng Bordetella pertussis bacteria. Lubha ani itong nakakahawa at naililipat sa pamamagitan ng pag-ubo at pagbahin. Sinabi pa ni Dr. Blando na mabilis ang pagkalat ng pertussis at higit itong mapanganib sa mga sanggol at bata na hindi pa nakatatanggap ng pentavalent vaccine na siyang mabisang proteksyon laban sa whooping cough.
Kaugnay nito, ipinanukala ni Dr. Blando ang herd immunity para mas epektibong malabanan ang anumang sakit, kabilang na ang pertussis. Makakamit ang ganitong immunity kung mababakunahan ang nasa 95% hanggang 100% ng mga batang nasa edad sa buong probinsya. Voltaire Dequina, nag-uulat para sa PIA Mimaropa News on the Go.
Mahigit 1,000 magsasaka na apektado ng El Nino sa Oriental Mindoro, sumailalim sa oryentasyon ng Dole Tupad Program. Nag-uulat si Dennis Nebrejo.
Dumalo ang nasa 1,870 individual mula sa mga bayan ng Pinamalayan, Mansalay, Gloria, Bansud, Socorro, Pola, Naujan at Roxas sa isinagawang Tupad Orientation ng Department of Labor and Employment o DOLE Oriental Mindoro Provincial Office na isinagawa kamakailan para sa mga naapektuhang magsasaka dulot ng El Nino. Tinalakay ng mga TUPAD coordinator sa mga dapat gawin ng mga benepisyaryo tulad ng pagsasaayos ng mga pampublikong gamit, paglilinis ng mga kalsada at kanal, at paghihiwalay ng mga basura, gayon din ang pagtatanim ng mga puno upang mabawasan ang panganib at pinsala dulot ng tagtuyot. Bawat benepisyaryo ay tatanggap ng sahod na 3,950 pesos para sa 10 araw na gawain na may kasamang isang taon na accident insurance mula sa GSIS. Dennis Nebrejo ng PIA Oriental Mindoro nag-uulat para sa Mimaropa News on the Go.
LTO nagsagawa ng Road Safety Advocacy Program sa Boac. Ang balitang yan alamin mula kay Romeo Mata Jr.
Nagsagawa ang Land Transportation Office Boac District ng 2 araw na Road Safety Advocacy Program kamakailan na ginanap sa Dike Food Park sa bayan ng Boac, Marinduque. Katuwang ang Department of Transportation, naghandog ang ahensya ng libreng 15-hour theoretical driving course, gayon din ang pagpoproseso ng student permits, pagre-renew ng lisensya ng mga driver at pagrerehistro gamit ang Land Transportation Management System o LTMS portal. Mahigit 310 na individual ang naging benepisyaryo ng nasabing programa kung saan karamihan sa kanila ay mga mag-aaral at mga empleyado ng Dike Food Park. Ang Road Safety Advocacy Program ay nagsisilbing instrumento ng LTO sa pagpapaunlad ng kaalaman ng mga driver at naglalayon din na magbigay ng karagdagang karunungan para sa maayos at maingat na pagmamaneho. Romeo Mataak Jr. nag-uulat para sa PIA Mimaropa, News on the Go.
59 na kababaihan sa Romblon sumalang sa libreng ligation operation. Ang balitang niyan mula kay Paul Jason Foss.
Kabuuang 59 na kababaihan sa lalawigan ng Romblon kamakailan ang nakinabang sa libreng bilateral tubal ligation na handog ng DKT Philippines Foundation, Provincial Health Office ng Romblon at ang Commission on Population and Development Mimaropa. Ang BTL ay isang permanenteng paraan ng family planning para sa mga kababaihan kung saan ang mga fallopian tube nito ay pinuputol at tinatahi upang mapigilan ang pagsasama ng itlog at mga sperm cell. Ayon kay Reynaldo Wong, CPD Mimaropa Regional Director, ang kanilang opisina kasama ang mga lokal na pamahalaan patuloy na nagbibigay ng mga serbisyo sa family planning, lalo na ang permanenteng mga pamamaraan sa mga lugar na may hirap puntahan sa rehiyon simula pa pagkatapos ng pandemya. Mula Romblon, Paul Jason Foss nag-uulat para sa PIA Mimaropa News on the Go.
Department of Tourism, binuksan na ang tourist rest area sa Roxas. Palawan Philippine Experience, inilunsad sa Tabon Cave. Ang buong detalye mula kay Orlan Habagat.
Pinangunahan ni Department of Tourism Secretary Christina Garcia Frasco ang pagpapasinaya ng Tourist Rest Area o TRA sa Barangay San Nicolas sa bayan ng Roxas kamakailan. Ayon sa DOT official, ang TRA sa Roxas ay ang ikawalo sa first batch na binubuo ng 10 TRA na itinatayo sa iba't ibang lugar sa bansa. Pagkatapos ng pagpapasinaya ay agad ring isinali ng DOT sa lokal na pamahalaang bayan ng Roxas ang nasabing proyekto dahil ang lokal na pamahalaang bayan ang siyang mangangasiwa sa operasyon at maintenance nito. Ang TRA ang magsisilbing stopover ng mga turistang tutungo o manggagaling sa mga tourist destination sa bahaging norte ng lalawigan, partikular na sa mga bayan ng San Vicente, Taytay, El Nido at iba pang karatig na munisipyo. Matapos ang inaugurasyon ay tinungo naman ni Secretary Frasco ang Tabon Cave sa bayan ng Quezon para sa paglulunsad ng Pasyar Kita, Palawan Philippine Experience. Para sa Mimaropa News on the Go, Orlan Habagat ng PIA Palawan, nag-uulat.
Rehiyon ng Mimaropa, wagi sa Tourism Champions Challenge. Panoorin ang balitang ito. Mula sa limang nanalo sa Luzon Region, napabilang ang pinagpalang lagusan sa Bakawanan ng Sablayan Occidental Mindoro bilang second place. Establishment of Ecotourism Park ng San Jose Romblon, Na nakakuha ng 4th place. At ang Naujan Wetland Center ng Socorro, Oriental Mindoro na nakasungkit ng 5th place. Tatanggap ng cash prize sa mga nanalo na ipagkakaloob sa mga LGU sa pakikipagtuwang ng Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority. Bukod sa nabanggit na cash prize, dinagdagan din ito ng halagang 5 milyong piso ni Pangulong Marcos. Juanito Joshua Sugay, nag-uulat para sa PIA Mimaropa, News on the Go. At dito nagtatapos ang isa na namang edisyon ng Mimaropa News on the Go. Makibalita, makialam at maging mapanuri sa mga kaganapan sa ating rehiyon. Hatid sa inyo ng Philippine Information Agency Mimaropa, ito ang Mimaropa News on the Go. Ako si Joshua Sugay, hanggang sa susunod na edisyon. Magandang hapon!
Mga pangunahing balita sa Mindoro, Marinduque, Romblon, Palawan. Inyong napakinggan ang Mimaropa News on the Go. News on the Go. On the Go.